Abante, ang balita ko, napakalakas na ni Uy. Pero ano ngayon ang laban ni Uy na merong 100 million na pamigay si Abante? Siguro, ang pag-asa na lang ni Uy dyan kay Abante kung alalahanin ng taong bayan na winaldas ni Abante ang tiwalang binigay sa kanya at ang pondo ng gobyerno sa mga investigasyon na ginamit lamang para apihin ang mga kakampi ni Duterte. Huwag niyo po kakalimutan yan, mga botante ng Maynila. No? Hindi lang po yan kay Abante, pati yung Chua. Nako, nakailang hearing na sa confidential fund na hindi na dapat naman binubusisi dahil ito ay meron ng seal of good approval, unqualified opinion ng COA. So kung anumang kababalaghan ang iniisip ni Chua at ng kanyang Committee on Bad Government dyan sa House of Representatives laban kay VP Sara, yan ay guni-guni na lang nila. Yan po ang dahilan ngayon kung bakit ganito ang budget. Para yung mga re-electionistang bugok, gaya ni Chua at ni Abante, eh manalo dahil meron na silang 100 million na ayuda na pamumudmod in time for elections.